One thing na pwede nyong gawin pag may problema kayo is maghanap kayo ng pinakapagkinagkakatiwalaang tao. Then doon nyo sabihin. Maybe wala silang solusyon, maybe wala silang kayang gawin sa problema ninyo, pero doon pa lang sa paglabas ng problema sa kanya at nakinig siya. Nakinig lang siya. Malaki na yung tulong sa'yo. Because crying is not a weakness. Pero ang pag-iyak is nakakatulong na kayo ay umihinahon. Kaya napakaswerte ninyo kapag may isang tao kayo na pag may problema kayo, may mapagsasabihan kayo. Napakaswerte nyo. Nanay, tatay, kaibigan, maybe jowa. Pero ang problema, paano yung mga wala? Paano yung mga wala? At yan ang dahilan kung bakit sila nagpapaganito. Kasi wala silang isang tao na pwedeng pagsabihan, ma-open up yung problema, yung hirap na dinadala nila. Kasi isipin nyo, yung mga iniisip na malaking problema na ang solusyon niya is ganito, sa palagay mo, may isang tao siyang nakausap, itutuloy niya ba?